Very sad. Kasi paras kami na walang-wala. Minsan hindi kami makakain sa isang araw.
Anong himala ng Diyos ang magaganap upang matamo ang pangarap?
Ako po ay naging frustrated, na-depress ako, naka, ang grades na gusto ko hindi ko makuha.
Paano maghihimala ang Panginoon upang maibsan ang pinagdaraanan?
Pag naka-take take ako ng drugs, normal ako nun. Pag hindi ka naka-drugs, parang boring.
Paano nasadlak sa adiksyon at anong himala ang makakapagpalaya sa kanya?
Bakit ako pa? Dami-daming tao, bakit ako pa? Na wala akong hinahangad. Gusto ko lang makatulong sa pamilya ko.
Panaghoy at pagsisisi ng isang H I V patient. Makaranas kaya ng himala ng kagalingan mula sa Panginoon?
Yung sa right ear po, parang medyo malabo po kaya nahihirapan po ako.
Matamo kaya ang himalang kagalingan mula sa Panginoon?
Yung time na yun, sabi ko, Lord, kung talagang bakit inalaw mo akong pumunta dito tapos ganito rin lang mangyayari sa akin.
Ang lahat ng kwentong yan dito lang sa The seven hundred Club Asia, Lunes, alas onse ng gabi sa G M A News T V.